Dito kami ngayon. Nag-stop over muna dito. Sobrang ganda ng view kasi. Ang ganda ng view dito, kita yung dagat. Ayan. Kung taga Eastern Samar ka, diin man ini. Ayan, mga idol, sobrang ganda dito. Sarap ng hangin dito. Kita yung lahat ng view, yung Tacloban, kita. Ko, mga idol, nakahiram lang ako kay Kagawad ay sa Gapod. Yan yung motor namin. Ganda talaga, white sand yung nandun, white sand. Upay siguro sila dito nga baybay, ano pa di?
Ito kita.
Taas diya, taas.
Dito kay dito pag-agi, diri dito.
Aw, tiyan nga Bacolod pa. Yan, baktas la ako ngadto. Arteche. Ya, di pa, di. Het ayos. Magpapatron ngay-an ngadi. Arteche. Grabe. Grabe, kaupay ngadi, mga idol. Kaupay ngadi. Kaupay ngadi view. Grabe. Yan. Sheesh. Eastern Samar ka, diin man ini. Kung taga Eastern Samar ka, pakyo ka. Diin ini, mga idol, comment na lang sa comment section.
Vlog, vlog, vlog
Yan, ganda dito.
Yung vlog, vlog name. O, sige. Oh, ito, susumsum ako.
Narasa na. Pait.
<laughs> Yan, kung taga Eastern Samar ka, diin man ini. Comment lang sa comment section. Tinae.